Pinag-aaralan na ng M M D A na dagdagan ng zipper lane sa iba pang kalsada upang maibsan ang inaasahang pagbigat ng daloy ng trapiko, lalong-lalo na ngayong papalapit na ang Pasko. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Umubra ang ginawang zipper lane ng Metropolitan Manila Development Authority upang maibsan ang traffic congestion sa Katipunan Avenue southbound, Quezon City. Sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni Attorney Victor Nunez, ang Director for Traffic Enforcement Group ng M M D A, maganda ang feedback mula sa mga magulang at estudyante sa mga eskwelahan na dumadaan nito. Kaya naman, plano ng M M D A na magbukas ng dagdag na zipper lanes sa iba pang lugar na konektado sa Katipunan Avenue.
By next week, will uh, ang Quezon City po nag-suggest uh, po sa other side naman yung galing sa Commonwealth, galing sa uh, Luzon Avenue. Baka next week po magkaroon din kami ng dry run sa kabila naman ng zipper lane papunta sa may uh, Miriam. So pamag, ipapaano namin yan, we'll make advisory kung kailan talaga finally magkakaroon ng uh, zipper lane sa kabila naman po.
Ipinatupad ang dry run ng zipper lane sa Katipunan Avenue sa Quezon City nitong buwan lamang. Hindi kasi halos tumitinag ang mga sasakyan dito tuwing rush hour. Samantala, sa paparating na holiday season, pinag-aaralan ngayon ng M M D A kung paano matutugunan ang problema sa trapiko ngayong ber months sa Metro Manila, partikular sa EDSA, C five, Balintawak, Commonwealth, mga lugar na malapit sa mga malalaking mall at sa mga major thoroughfare.
Alam natin na maraming dumadayo dito sa Metro Manila during the Christmas season, and uh, pinag-aaralan din ho namin na i-extend ang uh, working hours ng aming mga field personnel, ang aming traffic enforcers, na instead na hanggang ten P M lang, eh kung pag-aralan namin na i-extend sila at least up to twelve midnight. Kasama rin ho namin ang traffic engineering na patuloy na nag-aaral at gumagawa ng pagsisiyasat sa kung anong mga dapat uh, i-adjust na mga traffic scheme para mapaluwag ang ating uh, daloy ng trapiko.
Noel Talacay para sa Bayan.